Dito po ako sa garden. Ngayon pong araw na ito ay magre-repot po ako ng halaman. Ang purpose po ng pagre-repot ko ngayon ay para po yun po ang aking ipanggigi po ngayong Valentine's Day. Magandang buhay po sa ating lahat. Dito na naman po ako sa paborito kong upuan. Bago po gumawa ng mga balak ko pong gawin ngayon sa araw na ito ay makiki-chika po ako ng kaunti sa inyo. Masarap po ba ang inyong tulog? Ako po ay medyo hindi masyado makakatulog. Ganun po ata pag natanda. Gagawin ko po, hindi na po muna ako maglalakad-lakad sa labas. Yun na ang pong usual na activity ko, yung magwawalis-walis po. O, tara na po, magwalis na po tayo. Pagising ko po sa umaga at magwawalis po ako ng garden. So ito na lang naman po ang aking winawalis. Usually po ay dahon lang po ng patak ng lukban. Hindi na naman po ganun kadami. So madali na po, palibasa po umaga hapon ay aking pong winawalsan. So ito po yung aking wawalsin na lang din sa garden. Yan po, patak lang po ng dahon, kaunting patak. At ayun po, patak po ng aking pong tanim na kalamyas o kamyas. So ito po yung puno ng kamyas na marami pong dahong tuyo na napatak. Ayan. So usually yun po ay normal po sa kalamyas.
Ito lang po ang aking nawalis na dahon, kakaunti po. O, ito naman po yung iba pa. Ayan. So usually po ang dahon pong aking mga nawawalis na tuyo ay galing po sa kalamyas, sa lukban po at dyan po sa aming puno po ng mangga na Indiana. Ito po siya. Ayan. Ito na po ang aking winalsan. Ayan, medyo ubos na uli po ang mga tuyong dahon. Ayan, wala na po. Nawalsan ko na po. Ayan, maganda na po uling tingnan pag wala na pong mga tuyong dahon. Kaya po everyday po, umaga, hapon, nagwawalis po ako. Para kaunti na lang po ang aking lilinisin pagising sa umaga. So yan po ang aking winalisan. Oh, so far po ay okay na po. Ayan. Madali na po ang magwalis ng mga tuyong dahon dahil everyday po, umaga, tanghali, hapon, ay winawalsan ko na po para hindi na po ako mahirapan at marami pong linisin sa umaga. So ito po, nung mawalsan ko na po. After po makapagwalis-walis, ayan, yung normal ko po, inom-inom po ng kape po na may gatas. Ayan, so nakapagwalis na po ako. Mamaya po naman ay sa garden naman po at meron po akong balak gawin. Basta po tayo, enjoy pa po ba sa paghahalaman? Tuloy-tuloy lang po, huwag po tayong magsasawa. Normal na po sa akin ang ganito pong setup sa bahay na pagising, magwawalis-walis, pupunta sa garden, inom-inom ng kape. Kaya po, masarap din po. At kung sa ano ay kakaiba po nung panahon ako po ay nagtuturo na maaga din ang gising pero paspas po ng punta ng school at ayoko din naman po ng nalilate. Yan. So iba naman po uli ngayong nung makapag-retiro ay iba na po. Po ako sa garden. Ngayon pong araw na ito ay magriripat po ako ng halaman. Ang purpose po ng pagriripat ko ngayon ay para po yung po ang aking ipanggigi po ngayong Valentine's Day. So yan po yung aking mga paso o mga pots na lalagyan po ng mga buhay na pong halaman. Since malapit na po ang Valentine's Day, mahirap na pong magbuhay sila pag binigay ko. So irilipat ko na lang po diyan. At yung mga BFF ko pong mahilig sa plants ay matutuwa po sa ibibigay ko. So Kayo po, ano po ang inyong mga naiisip na paregalo ngayong Valentine's Day? So ngayon pa lang po ay babatiin ko na po kayo ng Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Nakaready na po yung pong mga pots po na binili ko po doon sa video ko po ng kami po ay nag-grocery. Mamaya po papakita ko po yung video na yun nang bumili po ako ng pots. Ito po ay iriripat ko po yung buhay din pong halaman na nasa mga para pong recycled na lalagyan. Para po dito ko naman po ilalagay sa magaganda at cute na pots. Para po ito po yung aking magiging para pong panregalo po doon po sa aking mga BFF na mahilig po sa plants ngayon pong Valentine's Day. So doon po sa hindi mahilig ay ang ibibigay ko na lang po ay pots, wala pong plants. <laughs> Ayan, kaya po kailangan po maging mahilig din sila sa halaman para po mas matuwa po sila pag nakita po nila ang aking pong iniripat na pots, naripat na <laughs> halaman din po sa mga binili ko pong pots. Ayan. So mamaya po papakita ko po sa inyo ang kung ano po ang mga naging tanim po ng mga pots po niya na binili ko. Kukulay din po ang decoration pag Valentine's Day. Talaga naman pong pulahan-pulahan din po ang mga decoration at display nila. Kaya ang ganda-ganda rin po. Nakakita po ako ng paso. Ayan. So bibili din po ako ng ilan para po lalagyan ko po ng tanim at yun din po ang pwede kong ipang-gift po sa Valentine's Day. Yan, pag may halaman na pong maganda, akin po lalagyan ng decoration ang halaman para matutuwa na po ang pagbibigyan. Ito na po ang ating niripat na halaman. Ayan po ang balak ko pong ibigay po sa aking pong mga BFF ngayon pong Valentine's Day. So sana po ay magustuhan po nila. Buhay na po yan. Yan po ay niripat ko galing po dun sa mga recycled pong lalagyan ng halaman. Para po hindi na po masyado silang mahirapang magbuhay. So pag napasa kanila po, didiligan na lang po nila, alagaan po nilang mabuti. Yan. O, napakaganda na po. Nakakatuwa po ang halaman talaga. Pagka maayos po. Ayan, nakakatuwa po. Ganda po ng pagkaka-arrange Pot. Yan po mga pots na binili ko ay mura lang po. Naka-timing po na para pong buy one take one. Kaya po bumili agad ako. Ayan. So sana po kung sino man po ang mga BFF ko ang mabibigyan ko nito, sana po ay magustuhan nila. So ngayon pa lang, Happy Valentine's na, advance Happy Valentine's Day sa kanila. Sana magustuhan nila itong aking simpleng regalo. May mga regalo pa po naman akong iba. Ito po ay dun lang sa mga mahihilig sa halaman. Advance Happy Valentine's Day po sa aking mga BFF at sa atin pong lahat. Lalo na po sa mga nanonood po lagi ng aking mga simple pong video. So marami pong salamat sa suporta, lalo po sa mga nagsusubscribe. Salamat po.